Sa gitna ng patuloy na giyera ng Israel at Hamas, naglilikas na ang ilang bansa ng kani-kanilang mga mamamayan mula sa Israel. Tigda-200 evacuee na ang sinundo ng Spain at South Korea, habang mahigit 700 naman ang humiling ng evacuation sa gobyerno ng Argentina. Handang maglikas ng mga Pilipino ang ating gobyerno, pero hindi raw yan basta-basta, lalo't may airstrike at bakbakan din malapit sa mga border palabas ng Gaza. Saksi, si Raffy Tima.
Ito ang Rafah border crossing sa Gaza, ang nag-iisang pwedeng tawiran ng mahigit 2 milyong residente ng Gaza patungong Sinai Peninsula na sakop ng Egypt. Kita sa mga larawang ito, nakuha kahapon ang usok sa paligid. Noong araw ding yon, isang airstrike ang tumama malapit sa Palestinian side ng Rafah border.
The exit point near Egypt has been under attack. So at this point, it may not be safe for our nationals to leave through that exit point.
Sa gitna ng posibleng ground assault ng Israeli forces, 70 sa mahigit 100 Pilipino sa Gaza ang humiling na ng repatriation.
They are mostly Filipino women married to Palestinians or their children.
Hindi rin daw uubra ang paglikas ng mga Pilipinong nasa Gaza via Israel dahil sa bakbakan sa Gaza-Israeli border. Kailangan din ng permiso mula sa Israel. Kailangan daw magpatulong sa ibang bansa at sa United Nations para makapagbukas ng tinatawag na humanitarian corridor. Sa gitna yan ng iniutos na Israel na total blockade sa Gaza. Walang gas, walang pagkain at walang tubig na makakapasok. Putol din ang supply ng kuryente. Pero ayon kay UN Human Rights Chief Volker Turk, ang pagpapatupad ng total siege sa Gaza Strip na pipigil sa pagpasok ng essential goods na kailangan para mabuhay, bawal sa ilalim ng international law. Pero bawal din anya ang hostage-taking na ginagawa ng Hamas at nanawagan si Turk na pakawalan lahat ng bihag na sibilyan nang walang hinihintay na kondisyon. Giit naman ng Israel, ginagamit ng Hamas ang mga residente sa Gaza bilang human shield at ang target talaga ng Israel ay ang terrorist capabilities sa Gaza. Pagtitiyak ng Embahada ng Pilipinas sa Jordan, nakikipag-ugnay na sila sa mga otoridad. May plano raw kung paano maililikas ang mga Pilipino. Prioridad umano ang mga Pinoy mismo at posibleng hindi kasama ang kanilang mga asawang Palestino. Pero ang bansang Indonesia humingi na raw ng tulong sa Pilipinas.
The Indonesian embassy has approached us, Your Honor, if we can help them because they have no personnel also, and diplomatic personnel in Gaza. We don't have physical presence there, but we are in contact with our community.
Definitely, the Philippines is ready to support, but of course, priority natin are our fellow Filipinos.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyo, saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.